Sa ating CMN roving reporter sa Mindanao.
CMN Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Mayong adlaw, Mindanao. Iniulat ng Ministry of Agriculture, Fisheries and Agrarian Reform or MAFAR ng Bangsamoro Region na kanilang papasukin ang industriya ng tuna sa katatapos lamang na 23rd National Tuna Congress na idinaos sa General Santos City. Sinabi ni MAFAR Director General on Fisheries Sector na si Pendatun Patarasa na kakayanin ng MAFAR Bangsamoro ang tuna industry dahil sa may kakayanan ang buong rehiyon para sa kanilang production na kung saan 24.4% ng produksyon ng isda sa buong rehiyon ayon pa sa Fishery Situation Report ng Philippine Statistics Authority. Ayon pa kay Patarasa, nanguna pa rin ayon pa rin sa naturang opisyal ang Bangsamoro Region sa buong bansa sa usaping fish production. Samantala, bumisita ang mga delegado mula sa bansang Malaysia sa Iranun Town Mayor sa Maguindanao del Norte upang pag-usapan ang paglago ng ekonomiya sa lalawigan sa pamamagitan ng investment. Pinangunahan ang 68 delegasyon ni Brunei Darussalam, Indonesia, Malaysia, Philippine East Asian Growth Area or ang BIMP IAGA Sabah Malaysia Special Envoy na si Tan Sri Pandikar Amin Haji Moli. Unang tinungo ng delegasyon ang Polloc Freeport sa bayan ng Parang, Maguindanao del Norte. Ang lalawigang ito ay nanatili pa rin dalawa ang kanilang gobernador. Wala Ramos, CMN roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan ng City Base, nagulat live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating CMN roving reporter sa Mindanao.